Magluto tayo ng sigarilyas. Una kong linagay dyan ay ang gata. Sinunod ko naman yung bawang, sibuyas. At pagkatapos ay sinunod ko naman yung kanyang lahok na tinapa. Tinapa ang pinili ko kasi malasa talaga ito pagka niluto mong pang gata. So, ginayat ko lamang dyan ang sigarilyas ng pino. At pagkatapos ay hinugasan natin. Nang mahugasan ko nga ito ay linagay ko na siya sa gata nung kumukulo na. At naghiwalay nga ako dyan ng taba ng baboy na may halong konting laman din naman. Pagkatapos ay ilinagay ko yan dyan nung kumulo na yung ating gulay. At nang matapos nga nating pakuluan ang ating gulay, ito na ang kanyang resulta. O, diba? Luto na agad siya. Pwede nang ulamin. Ayan, ganun lang kadali. Naglagay lamang ako dyan ng paminta, asin, at ng konting Magic Sarap. So, ayun lang. Pwede nang kainin. Nagluto nga ako dito ng bagnet na tinatawag. Yung baboy pinakuluan ko lamang. Tapos, in-overnight ko at nilagay ko sa ref. Tapos, nung inumagahan na siya, ayan, niluto ko na. Dahil nga naman, masarap ito i-partner sa ating gulay. O, diba? Tara, subukan na natin to. Tikman ang ating pagkain. Ang sarap. Mapapa-unli rice ako nito pag ganito ang ulam lagi.
Ang sarap, ang sarap ng lechon kawali. Hindi na pinaluto kung paano. Hindi ko na pinakita kung paano luto yung lechon kawali. May lahok din sa lechon kawali. Kain tayo. Bye-bye. Sawsaw natin sa suka. Suka lang para ano, laban sa taba. Diba? Ang akin. Done?